Yun po, tayo po yung maghihilis ng rekado ng bawang. Tayo po magluluto ng alimango. Lalagay po natin ito sa buo. Kaya po siya hinihilis ng ating bawang. Ito po yung alimango pong lulutuin natin. Ito bibigay po ni Kuya Emil at ni Ate Maris. Salamat, Ate Kuya Emil, sa bigay mong alimango kay Dayan. Ayan po. At yun po, lulutuin ko na. Para po ulam po ni Dayan. Atin na po siyang lilinisin. Yan po, natin po siyang lilinisin at tanggalan po natin ng itim dun pag may bahag. Linisin po lang natin at madumi.
Saka po yung tabi. Ang gilid po sa may sipit. Ito din po hugasan. Ang gulo din po natin. Ayan. Ayan po, atin na pong hatiin sa gitna ang ating alimango. Wow, parang taba po. May piga. Yan po tayo pinagigisa na. Ano nga pala yung ating butter. Butter ang ating panglangis. At ilalagay natin pala ang ating butter.
Sarap ng amoy.
Yan, ilalagay din po natin ang ating bawang.
Sarap ng amoy. Fried, ano yan? Fried garlic. Ito.
Ano? Ano mo naman kung pigahan eh.
Napakalala, napakatataba po han.
Atin ang ilalagay. Ang ating alimango. Ang tuloy lang ano. At ito naman pibigay ni Emery kay Dayan. Ate po sasama. Ang sarap ng galaw, malaki lang. Lalagyan mo na ito ah.
Mother.
Lalagyan din po natin ng Sprite, pansabaw.
Ayan. Yan po, natin na po siyang titingnan. Pag nakulo na po. Wow. Titikman ko ang lasa. Tapos lang ang bawang. Atin pong titikman. Sarap. Tama ang lasa. Pero hindi napahalang.
Okay lang.
Okay lang. Sarap naman. Kaya may lang ng kaunti. Okay na. Sampot at ito na po itong ating ano, alimango. Ay, kakain na.
O yan po, at may bisita tayo galing sa Santa Rosa.
Kalapit! Kalapit! <laughs> Kalapit mo sa Tita Lisa. Sa kalapit mo, Tita Lisa. Oo, sa kalapit mo.
Kala ko galing ng US.
Wala ko.
Ang paulam po ay ano,
Pumarap ka dito at nakikita doon ah.
No.
pambihira daw po makatikim ng alimango.
Bakit kayo babas?
Yan, kain po kayo.
Dahil, dito sa kaunahan ko ah.
Ay, sa tita.
At yan ay ano ah, ito.
Ay! Jesus Maria Joseph.
Halika dito, favorite ka ng mga viewers natin.
Ay, tayo mga ano,
Dito, dito ka.
Kain po tayo. Mamaya makantay ka nga. Ay, si April man din ay iiyak, mga hinaw pa.
Aba yung mga palang pipino, mababalatan.
Bay, kay sa iyo yun.
Uy,
Nakakayat sa iyo, ikaw may ang hinayanay.
Ano ha?
Baka tayo makita rito ng may...
Adyaw.
Pahingi pa man din sa iyo ng... Bakit ka na kumain na dito?
Oh, sabi mo yun naman ay kakain ka dito.
Masarap ang ulam ko Ate Lisa. Kasi kakain nga dito.
Ay, sa amin ay ang aming puso, ay ayoko ng ganito.
Ay, akin, bigyan mo sa akin.
Ito'y nakaka...
Minsan lang ang pito.
Kati ng ano ay, nangala-ngala.
Ay, wag pala. Oh, konti lang, konti tayo.
Ang piga.
Kakain naman kami.
Ako tama din ang ito eh.
Sasabihin ni Melvin.
Kailan dadating ba yan?
Kami po muna diet.
Kailan dadating si Nina, tita?
Katay kumain na.
Dadalawa na nga lang kayo, ha? Hindi yung kasasabay.
Tita.
Si Ninay, nasa na?
Sino ba dadating?
Hindi ko nga alam.
Tagapanda na yun.
Sampung araw na yun doon.
Sabi niyo nila, hindi pa doon niya alam
Ilan?
Sabi nung
kung babalik ang si Ninay dito.
Tinitindahan yung kaya yun eh. Kaya yun eh.
sa kapatid.
Ang sapat.
Sa kapatid ng asawa.
Ang babae.
Ano dyan natin, kuya? Ang kuya, hindi pa rin sila. Hindi pa rin sila uuwi.
Ano yung bata nga ba kinakaano pa?
Mm.
Kay Butter ba?
Ay, okay naman natin at least.
Ay parang pagbabantayan yata yung isang kapatid ni Leslie.
Putik na buhay.
Pauwi yung dalawa eh.
Aba si Kuya Buddy, wala nang kasabay. Sabi, aba ako yung nagkain ah. <laughs>
Wala nang kasamahan ng tuyo.
Sabayan ulit.
Sarap yung tuyo niya.
Wala na.
May
Nandito
Wala si Tita
tuyo.
sa amin.
Kate.
Gusto mo?
Dito ako magpiprito.
At hilaw naman ay.
Dali, magpiprito ako
Nandito sa amin.
Ito na.
ngayon.
Abay, hindi man.
Dali lang, magprito.
Kaya mo. Ano, hindi ko ka sa amin. Pag nakaupo na eh. Pasensya na kayo.
Bukas ka na lang manghingi, tita.
Isa na pa man din ang aming ulam at tinuto.
Ang galing.
Oo, hindi na mga mahingi.
Galing kay Tio Abelino.
Kumuha ka, ate. Kumuha ka doon, magdala ka dito.
O pinahingi ay may doong lahok na daing, tapos yung dilis.
Magdala ka dito.
Sarap nga.
Mm.
Ay na natin yung platito.
Tingnan mo.
Tingnan mo kanin.
Mm.
Kumuha ka na.
Kakaunti na yung kanin, hindi ko makakatama.
Iba-iba mo. Iba-iba naman kanin.
Ikot mamaya ng pipino.
Wala mo na yung taniman.
Mm.
Ang dami.
Pupuntahan mo na lang mamaya.
Iba talaga ang lutungan.
Pero ay ganito. May piga.
Mm.
Ito kaya may piga ah.
Mm.
Titingnan ko lang ito.
Talo yan.
Abak lang ang akin. Putol. Ah, wala.
Parang wala.
Ito ang akin. Ay payat pala natin.
Parang masarap ito.
Doon, isa.
Hindi, ito lang.
Ako ano may piga.
Favorite ko din talaga.
Yun.
Bakal.
Kaunti bahay.
Kaunti ba?
Ang bahay namin gusto mo? Favorite ko yung bahay yan.
Ba? Abay, kunin mo.
Tagal naman ni Ate Liz. Ah,
Eh, tinago na pala ni Melvin.
ah!
Sorry dito sa video. Tinago niyo.
No, ito po ah, si Ate Lisa po hindi madamo. Kami po lagi namamahingi ng ulam.
Kanin pa.
Parang may karne sa or isda.
Isda na ayan.
Wow, sarap na.
Isda, mukha lang siyang karne.
May dilis. May dilis honey.
Ang bilis nga ito kami.
Mukha siyang karnehan eh, oo ah.
Oo.
Nakita yung ilok ate.
Matinik, matinik.
Himay-himay.
Ayun ha.
Sa mukhang sagana sa gata.
Sarap.
Marami sa kanya ng niyog.
Pwede nga din. Ang tinato.
Bukas nga ako mag-ano, pag magkakalabasa ako.
Pag nagpawa na naman si Tita Adyaw, lagi na lang.
Pag ako magkakalabasa, ako kukuha ka lang doon ng niyog. Sabi niya, isa pagka ikaw ay magluluto.
Post ko sana. Kahit dalawa aircon.
Wow!
Natutaba din ako na sa ano, sa kalabasa.
Alam mo, ang pawis-pawisan. Ano, Den?
Patay gutom.
Patay ko.
<laughs> Pero pag mayaman, ganado eh.
Mayaman na yun. Ganado. Ganado.
<laughs>
Alam na.
So alam na ninyo ngayon, pinapawis. Sino pinapawis? Mga patay ko.
Oh, si Tita 88. Oh, Tita 88.
Oh, <laughs> oh, nakuha ng kakampi.
Oh, si dalawa.
Hoy, ganado lang ato, hindi pinapawis. <laughs>
Kaya tayo din ay natututukan ng electric fan ay.
Kami naman hindi.
Ya?
Kami naman hindi.
Sa'yo nga nakatutok ay, oo ah.
Dalawa. Dalawa pa.
Sa'yo nga nakatutok ng dalawa, oh.
Hindi na nakatutok na.